Marahil di na lingid sa inyo ang mga nakasanayang gawi ng mga Pilipino tuwing sasapit ang unang araw ng Nobyembre. Mga nakagawian nating mga Pilipino na parte na ng ating kultura noong unang kapanahunan pa. Pero, ano nga ba ang undas? Todos Los Santos, araw ng mga patay, pangangaluluwa, pag-aatang ay ilan lamang sa ginagamit na tawag tuwing sasapit ang unang araw ng Nobyembre. Ang salitang undas ay hango sa salitang honra ng mga Espanyol. Sila ang nagdala ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ilan sa mga nakagawian na ay ang paglilinis ng libingan ng mga mahal sa buhay, para raw mas maging presentable. Kasama na rin ang pag-aalay ng bulaklak, pagsindi ng kandila at pagdarasal. Ganon din ang nakagawiang pangangaluluwa. Ito ay ginagawa tuwing gabi bago ang araw ng mga patay. Isa pang kasanayan ng mga Pilipino mula sa Ilocos ay ang tinatawag na pag-aatang. Noon pa man ay nagpupunta na sa libingan ang mga Pilipino at nagdadala ng pagkain at inaalay sa mga namatay at tinatawag itong atang. Noon din ay may nakasanayan ng gawi ang mga Pilipino bilang respeto sa mga namatay na kaanak. Naisentro lang ang paggunita nito sa unang araw ng Nobyembre dahil sa Kristyanismong impluwensya sa mga Pilipino. Isa rin itong pagkakataon sa magkakapamilya na magsama-sama at mas mapatibay pa ang kanilang samahan na parte na ng kulturang Pilipino. Ang araw ng mga patay ay parte na ng kulturang Pilipino noon pa man. Dapat itong pagyamanin at patuloy na tangkilikin.